Isa pa. Oh, sige.
Mm. One, two, three.
Ito, dito, doy. Dito. Dito, doy.
Bawa mo.
Ah, yun na, okay na, oh. Oh, wala na. Nan. Ara na, baskog. Ay, try na nga kung kaya to, ha. Hmm. Okay, go.
Wala bla niyo sang maayos ay.
Hindi, wala banyos-banyos, ah.
Gaga ma anak karon sa hangin karon.
Sige na, wala manangin.
Panuot na yan.
Hindi bagay sa kanya, hindi siya mag-ubra pa kadlaw. Gaga. Hindi to.
Hindi, ah.
Hindi ah.
Hindi, hindi, hindi sa maligo.
Gaga maubra pa sa balaan.
Tirahan na pala kung matira mo. Kay kung matira mo, sikat ka na yan.
Sikat mata mo eh.
Kulbukol ba sa motor na, doy?
Oh, din na motor.
Bagsak mo.
Ya, ba?
Laglag na yan. Bila.
Grabe. Ano, ulit na, oh.
Uli na. Layo-layo ng ano yun.
Layo na, nalagdag.
Layo ng yan oh.
Layang, ay, tulaan na samar.
Hmm, ari oh.
Ano, naglik, naglikwat ni nga ito diyaw?
Hindi kuwat na yan oh.
Tapos, nahulog na sa. Yung ibang ginabalik na na.
Yan ang yung tete. Ano ko na guys, ay yun soy.
Nakaligid ni sa bato mo. Manukas. Pag-aksidente ko. Kaya nagligid ko.
Doy, bira doy, baka magsikat ka na doy. Ang dami na mo doy, pahilot doy. Sakit, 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 mar, hindi.
Hindi sakit siya.
Hindi pa na soy.
Kaya mo na nabali. Nagliwas na siya.
Dislocate lang ano oh.
Nabatyagan ko na yan. Nangilolo na siya.
Nagrigit na kay na.
Oo. Oh, nangilolo na siya.
Palito ba na doy?
Hindi gani mga anan gani kay way gani langis.
Yung gano'n, no? Ito, lagis mo, nasa lagis mo.
Na, lagot-lagotok sa no.
Yun, oh. Yan, sige. Mas laki. Sige, doon. Hawakan ko?
Na, kat man bla.
Ang para siyang, ano, siyang, niya, hindi na siya madala sa isa lang kahilot.
Hindi, kaya yan, kaya yan, doy.
Hindi madala sa isa.
Session, session na.
Hindi madala gani pero kaya siya eh
Pero doy sa
Oo.
unti-unti kay nagragamak na siya.
manughilot, ang iba.
Hmm.
Ibig sabihin magalaw pa yung buto.
Ang iba nga manughilot niya, kayang-kaya yan.
Hindi ah.
Yung kita mo sa Pangasinan, no? Pangasinan ba yun? Sino to yun? Ang ngalan?
Narciso Gayap.
O, si Gayap.
Eh, inambala mo?
Hindi yung sa, ano, Pangasinan, galito lang pala, ginapalito lang.
Wala, wala. Pupunta ka pa doon. Pupunta.
Yung ano niyan, hindi yan basta-basta makuha sa isa ka hilot ay soy, lundalo na na oh.
Ilang araw ka daw.
Di na, ano sa daw, nag, ang yan din niya, oh, joint niya, oh, na, niya, oh.
Hindi na sakit niya. Bisa niya mo ko na hindi na sakit niya. Oh.
Uy, nasakit, ngilo lang. Ah, di ba, doy, yari yun, oh, parang naliko niya, ano yun, oh, ano.
Kung mag... Uh, kung ito ko ito lang gamo.
Ari nakabunggo ni. Kaya nalaglag.
Ari nakaligid, nakaligid sa bato diyo. Andre banda.
Nakabunggo niyo kaya bumagsak niya to.
Oh, ito nagtukod sa bato yari.
Dapat ang ito, dapat oh, naunda na kasi. Hmm.
Dugay na ni.
Naunda na oh.
Hindi na sakit?
Oh, maka mo na na mo na mo na doy, gang ilo na doy.
Hmm.
Ah, mo na mo na.
Ari niya so, dapat malsa di sa babaw.
Oh.
Ari so.
Na, duga patong.
Hmm. Hmm.
Naka ano sa motor, tumba?
Natumba tapos nagligid ko, nakaligid ko sa daw mo ni krakok bato.
Mm. Pero may kakontra nga ano sa mga motor.
Wala.
Ikaw lang isa.
Oo, na hubog ang motor na amo na may lubak blaw.
Hubog, hubog ang motor. Ah. Hmm.
Hindi na.
Di ba lang video-video na rin ba ito? Ibusin to video-video ah.
Dala na. So, Mario, dala na yaw. Palito abala, Mar. Palito abala.
Inaala yung pag-ano. Palito mo, ano na karon maugat ang karon biglaon mo.
<laughs>
Ah, may ugat pala.
Gagay, wala mo. Maipit pa na karon ugat karon, maglala pa na karon.
Gina kuan pa na yan, gina ginapahumok pa na nila yung ugat yang uh,
Sa masahe.
Akala mo pag uh, kapit mo din, diretso.
Biraon. <laughs>
Gago mo.
Daw birador lang ah. <laughs>
Mga bato pa siguro, bago ng tabo ni. Kaya pa na ibalik ni. Pero kung magamo na kitiga, budlay na niya.
Oo.
Di mo na gipahilot yaw.
Gina Napahilot ko na eh, galing ay ang manugilot, manugilot karbaw. Ah.
Ah, kaya pala.
Hindi maganda.
Hmm.
Na, na. Ayos na. Galing talaga, oh.
Ayos na. Ayos na. Kalilayo pa na, ayos na.
Layo lang no.
Pantay na.
Pantay mata mo eh. Hindi kailangan pa i... Hmm, paugatan niya rin. Tinig anong yaw na ano do?
Pinay sinani mo na ano.
Agoy, twenty kuan pa ni na aksidente.
twenty ano?
twenty sixteen bro eh.
twenty sixteen?
So, halos nine years. ten years na pala.
<laughs>
Pwede pag hindi pa na siya magaling.
Way, isi may nakabalik.
Ay, hindi na kaya-kaya. Basta-basta ni Mario makaya. nine years na pala.
Nine years. Matigaan nga soy. Pero kaya sa soy. Unti-unti.
Mabalik na sa akin, hindi man balik. Ambal sang manugilot niya, pero hindi na sa madala sa isa ka na.
Why, gin pa-sprayan?
Way, hindi, hindi na sa madala sa isa ka hilot.
Makaya siya kaya kaya nga yung tunti eh.
Gagiyo pa eh.
Sayang, oh.
Pero masakit niya siya kung hindi.
Hindi, pantay ba? Pantay mo kung pantay na. Oh, ang galing na Mario. Oh, ayun, oh, nakaya, oh.
Makaya mata mo eh.
Galing, ah. Ayan, oh.
<laughs>
Oh. Isa pa.
Hindi butong niya isa yun.
Butong ko.
Um, pag siling butong ah, isa, dalawa, tatlo.
Ay, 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 pipirsa. Oh, sige.
Hmm. One, two, three.
Ito, dito, doy, dito.
Okay, okay. Balik, balik dito.
Dito.
Balik dito, balik.
Si Ari kasi una napunta sa doon, Nalito, doy.
Hindi, hindi, kalma lang, kalma lang. Bawa mo.
Oh, Ari sa no, ano, ano, do, ano sa, oy, ba, mabita do.
Hmm, gamay na lang kani kay gina, dalom ni gina.
Ay, gamay na lang, ah. Ah, yun na, wait na, oh. Oh, wala na. Nan. Ara na, baskog.